So, kung kayo ay Team Kahoy, ito ay magugustuhan ninyo dahil ito ay wooden utensils, guys. Kutsara, um, lagay ng sausawan, chopstick, tinidor, and plato. So, isa-isa natin buksan para makita nyo kung gaano kaganda ito mga binili kong product. So, umpisa natin dito sa may lagayan ng sausawan. Three pieces itong binili ko. Ayan. Maganda na rin kasi may katerno tong kutsara at saka ni tinidor. And yung plato. Kaya naman, bumili ako ng ganito. O, diba? Tatlong peraso. Quality. Next item naman natin is yung utensils, which is yung kutsara, tinidor, and chopstick. Ito naman guys, pwede nyo siyang panregalo. Diba? Sa mga house blessing, mga ganun, for weddings. Ang gamit sa sarili, o, diba? Chopstick, mare. Kutsara and tinidor. So, ito yung madalas nakikita ko sa mga nagmumukbang. Kaya naman, engganyo akong bumili. <laughs> This is the last one, which is, so if you wanted ng food na plato na marami siyang pwedeng paglagyan, oh. Diba? Ito. So, ito yung mga nabili kong items. Plate, kutsara, tinidor, chopstick, and ito, diba? O, diba? Pang Team Kahoy.